Hi guys! Tayo ngayon ay magluluto ng ube. Ayan, merienda, merienda. Ayan. Ito yung ube na nakukay namin kanina. Ayan, malalaki siya guys. So, ang gagawin natin is hugasan. Ito nahugasan ko na kanina. Pero hugasan ulit natin. Siguraduhin malinis dahil hindi ko nababalatan. Sasalang ko siya, lulutuin ko siya na may balat. Kasi nga yung balat, pag naluto po, pwedeng ipakain sa mga alaga. Pwede sa baboy, sa manok. Ayan. At saka pag may balat, hindi siya didikit. At kung didikit man siya, at least hindi masusunog yung laman. So ayan, hati-hatiin lang natin guys. Ayan. Mabigat. Ayan. So, ganito lang ang buhay sa probinsya guys. Magluto kung ano ang meron. Pero at least dito, libre. Maraming libre guys. Basta matyaga ka lang sa pagtatanim. Ayan, hatiin natin ng maliliit. Yung sakto lang. Para hindi siya matagal masyado lutuin. Ayan. Ingat sa kamay. Ayan. So, yan guys. Hugas lang ng kamay. Ayan. Mag-ingat kasi nga madulas yung ano ba to? Tawag do. Ang ube ay madulas yung dagta. So, ito na guys. Ayan na siya. So, ganyan. Ayos lang natin. Ayan. So, ganito siya guys. Kasi nga dapat ito violet. Hindi na siya puro na violet na ube. Mix na siya violet na puti. Durian palang ube na to guys. Ang tawag namin is durian. Ayan. So, ayos lang ng maigi para magkasya. So, ayan na guys. Ayan, ready na. Kuha tayo ng tubig. Maglagay tayo ng kaunting tubig. Ayan, yung sakto lang guys. Ayan. Pagkatapos, takpan natin at ipasok na sa loob para lutuin. Isa lang. Ayan guys. So, pag nisalang natin, lagyan natin ng kaunting asin para may kunting lasa. Ayan, masarap siya guys, kunting asin. So, takpan ulit pag nalagyan na ng asin.
At i-on na natin yung ating kalan. Ayan. So, katamtamang apoy lang guys, para hindi siya madaling masunog. So, lutuin ng 15 minutes. After 15 minutes, ayan na guys, luto na siya. So, ating titikman. Ayan. Ang sarap guys. Sakto sa kape. Pag ganitong maulan, ang sarap kumain ng kumain. Merienda. Ito, libreng merienda dito sa probinsya guys. Ayos na siya, okay na siya. So, yun guys. Ayan, patay na ang apoy and thanks for watching. Ayan, like and subscribe. Thank you so much. God bless. Bye-bye.